Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video ay magluluto tayo ng ginataang tulingan. Kaya ito guys, yung ating mga ingredients na kakailanganin: bawang, luya, sibuyas, talong, siling haba, kamyas, yung ating isdang tulingan na nilagyan na ko na po ng asin, yung ating gata, paminta, at asin. Kaya start na tayo guys sa ating pagluluto. Uunahin natin guys yung talong. Ile-layer natin para hindi masunog yung ating isda. Isunod natin guys yung ating mga isda. Yung ating mga bawang, luya, sibuyas, yung ating sili, talong ulit, sabaw, at yung ating kamyas. Taktakan din natin siya ng asin at pinong paminta at tubig. At sabay takpan. I-on na natin guys yung ating kalan. Sa ating niluluto, after 15 minutes natin siyang pinapakuluan. Ilagay na natin guys yung ating gata. Antayin lang natin guys na maiga yung ating gata at huwag muna natin siyang tatakpan. Ayan guys, yung ating ginataang tulingan. It's done! Kaya thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye-bye!